Hello mga kalakwatsa, magandang magandang tanghali nga pala sa ating lahat. So ngayon mga kalakwatsa ay nandito tayo ngayon sa isa sa pinaka magandang tourist spot dito sa San Fernando, La Union. So samahan nyo kami guys. Let's go! Ay, sandali lang mga kalakwatsa. Nakalimutan ko. May kasama nga pala tayo ngayon mga kalakwatsa na taga dito sa San Fernando, La Union, at yung kasama ko ay yung kasama ko din nung nag Bicol Rides kami. So pasensya na kung hindi namin nabidyohan yung actual na pagpunta dito sa Elio kasi gabi na kami umalis. Kaya hindi rin maganda yung makikita nating view. So ayan mga kalakwatsa, si Bon Rivera.
Hello guys.
Ayan. Siya yung mga kasama natin. So tara, samahan nyo kami mga kalakwatsa. Let's go. Napakaganda itong pan dito kasi yung pan dito mga kalakwatsa, yung view. Grabe, mga makikita mo yung bundok, tapos yung dagat. Kitang-kita mo siya. Kasi mataas itong pan na ito eh. Itong location na ito mga kalakwatsa. Ang lamig nga oh, sarap ng kwan, ng hangin.
Daming bulaklak naman.
Ayan oh. Grabe mga yung panabulaklak oh, guys oh, sa baba mga kalakwatsa. Ayan. Itong pan nga pala na ito mga kalakwatsa, itong spot nga pala ito o pasyalan na ito ay kwan, wala kang babayarang kwan, entrance fee. So pwedeng pwede sa lahat ng mabalak mamasyal o mag ano ito, out of town, pwedeng pwede dito. Ayan. Anong pangalan to, Bon?
Goda.
Ha? Aguda. Siguro kung isi-search nyo mga kalakwatsa, magpapakita naman siguro sa kwan ito, sa Google Map. Aguda Eco Farm. Ayan. Grabe ganda oh. Ayun yung anong bayan to? San Fernando talaga. Ayun yung port ng San Fernando mga kalakwatsa. Grabe yung mga bahay, oh, kitang-kita mo tapos yung dagat.
Pan dito oh. Siguro mas maganda dito kapag gabi kayo pumunta kasi parang umiilaw itong kanya eh. Itong mga Christmas tree niya. Ganda oh. Grabe pa. Para ka rin nasa ano, nasa ano nga yun, Bon, yung doon sa pinunta natin? Sa Subic?
Subic?
Oh, yung tayo nila sir sa Magallanes dati.
Subic yun.
Subic talaga yon? Yung resort na yon?
Oo, oh, Subic.
Oh. Para ka rin nasa Subic mga kalakwatsa. Oh, kita mo yung halos yung makikita mo sa kanya oh. Oh, paikot siya na kwan, yung dagat. Ayun. Tapos
Yun, pier yun.
dalawa pa lang port dito. Ang dami niyang port, pati doon may mga barko oh. Ayan mga kalakwatsa oh, yung port. Tapos doon port pa rin. Pati yun doon.
Babaan yun ng mga kalakal.
Oo. Grabe. Sarap. Lamig. Sarap ng simoy ng hangin. So ayan lang mga kalakwatsa. Isa na namang panibagong tourist spot ang na-share ko sa inyo. Sana kung na-kuan kayo dito, kung napadaan o pumunta kayo, sadyain nyo ito mga kalakwatsa, maganda. Hindi kayo magsisisi. Napakasulit. Tsaka along the highway lang mga kalakwatsa. Napakalapit. Pagbaba nyo sa kwan, ito na mismo. Ayan. Makikita nyo. So, ayan lang.
Ganda dito paggabi eh.
Oo. Mas maganda daw dito mga kalakwatsa kapag gabi kasi umiilaw yung mga kwan niya. Yung mga Christmas tree niya. Tapos, yan oh. Christmas light. Tapos yung mga bulaklak sa baba. Umiilaw. So, ayan. Hanggang dito ko na lang tatapusin mga kalakwatsa at sana nag-enjoy kayo sa ating munting vlog. So, nag-enjoy kayo sa ating adventure at sa ating rides. Ayan, hanggang dito na lang at sana lagi niyong tatandaan na God is good all the time. See you sa next vlog. Thanks for watching.